Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan pa rin natin ngayon yung pagpanaw ni DMW Secretary Susan Toots Ople. Napag-alaman ko kahapon, pinadalhan ako ng news article ng matalik kong kaibigan. Noong July pala, so last month lang ano, dalawang kapatid ni Secretary Ople magkasunod nga pumanaw in a span of 5 days. Una si Hagonoy, former Hagonoy Mayor Felix Toti Ople pumanaw. After 5 days, sumunod former journalist Blas Ople Jr. Kaya dahil sa sunod-sunod na pangyayaring ito sa Ople family, nag-leave, 2 weeks leave ang ating butihing secretary. Kaya, kwan pala, ang sakit ng ating butihing secretary is breast cancer. Bago pa niya tinanggap yung offer na maging DMW secretary, may iniinda na siyang sakit. So, lalo akong humanga. Lalo akong bumilib dito kay Secretary Ople. Ngayon ko lang nalaman na may cancer na pala siya. Eh kung cancer patient ka, eh, kailangan mo ng total rest. Eh, ang daming problema ng ating mga OFWs na dapat asikasuhin. So, lalo akong sumasaludo sa ganitong klase ng tao. Ito ang tunay na may malasakit sa bayan. Lalo na ang mga modern day heroes natin, mga OFWs. Salamat, mga OFWs. Tunay nga, kayo ang bayani ngayon. Yung billions of dollars na ipapadala nyo sa ating bansa, lalo na nung panahon ng pandemic. Kaya hindi tayo masyadong apektado yung ating economy panahon ng pandemic dahil nandyan kayo mga OFWs na nagpapadala ng pera at yun ang nagsusustain sa ating economy.
At sa lahat ng appointees ng Pangulong Marcos Jr., to me, ang pinaka the best appointment niya, appointee niya is ito si DMW Secretary Susan Toots Ople. Dito ko nakita yung tunay na pagmamahal sa bayan. Dahil may sakit na siya, cancer, alam niya maaapektuhan ang kanyang health dahil sa stress, tinanggap pa rin niya. Sana ganito lahat ang cabinet secretaries. Sana ganito lahat ang nasa gobyerno. Kung ganito lahat, hindi tayo maghihirap. Kung meron tayong kagaya ni Secretary Susan Ople. So yun, July, namatay, magkasunod ang dalawa niyang kapatid. Yun pa lang, stressful na yun. Kaya nag-leave of absence siya ng 2 weeks. Yun na, lahat, nag-ipon-ipon na, stress sa trabaho, sa DMWD, ito, pumanaw na rin siya. May mga nababasang comments na kung bakit daw ang kinuha ng Panginoon ay yung matino, mabait, mapagmahal. Bakit hindi kinuha yung mga kurakot? Kasi hindi lingid sa kaalaman na may mga palpak na na-appoint ni President Marcos sa kanyang kabinete. Higop muna tayo ng kape. Again, my dark chocolate. Medyo nagiging emotional na naman ako kaya may mga palpak. Hindi ko na lang pangalanan, alam nyo na. Bakit hindi sila ang kinuha ng Panginoon? Yun, mga comments yun na nabasa ko lang. Kaya lang, yung pagpanaw sa mundong ito, eh, wala tayong magawa dyan. <laughs> Ang desisyon dyan, mabait ka man o masama, ang desisyon nasa Panginoon. Eh, yung mabait, eh mabait na, di kunin na ng Panginoon para hindi na siya madagdagan ng kasamaan. Yung masama, hindi pa kinukuha, binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon para magbago. Okay. So, dito ko na nakita ang ano ko is yung legacy. Ano yung iniwan ng Ople family na alaala nila sa ating bansa. Like father, like daughter.
Ako, nasaksihan ko kung gaano katino yung Blas Ople Sr. Wala akong masabi doon. One of the best na cabinet minister ng Marcos Sr. So ito rin, yung kanyang anak, Susan Toots Ople, the best cabinet secretary ng Marcos Jr. So, yun na po ang legacy, alaala na naiwan ng mag-ama. So another legacy, Marcos naman tayo. Marcos Sr., the best president that we ever had. I will always tell my mga anak ko, oh, tinuruan ko sila kung gaano kabuti si President Marcos Sr. Kasi kaming mag-asawa, hindi kami nakapagtapos ng kolehiyo kung walang state college na pinundar ng Marcos Sr. Sa aming lugar. Don Mariano Marcos Memorial State College in Bacnotan, La Union. Kaya naimulat namin sa aming mga anak na mabuting presidente ang Marcos Sr. Tinuturo ko yan. Pati ang aking mga apo, tinuturo ko na rin tungkol sa Marcos Sr. Ang problema dito sa Marcos Jr., ano ang ipapasa kong legacy ng Marcos Jr.? Ituturo ko rin ba na mabuti ang Marcos Sr. just like as the, ano, Marco, pwede ko bang sabihin sa aking mga apo <laughs> na ang Marcos Jr. nakagawa rin ng mabuti kagaya ng kanyang tatay na Marcos Sr.? Depende. It is my hope. Dahil more than one year pa man lang ang panunungkulan ng Marcos Jr., I pray. Kaya ako nag-iingay. Itong pagbabatikos ko paminsan-minsan sa administration ng PBBM, it is my wish and prayer na sana mabago yung mga maling ginagawa. Kasi meron. Huwag po tayong magbulag-bulagan. Kasi klaro na may mga maling ginagawa. Although, maraming magaganda. So yung magaganda, given na yun. It is expected for a president to do good.
Dahil yun ang expectation ng 31.6 million voters. Magaganda ang ginagawa. Eh, may hinahalo na kalokohan. Pag hindi matigil yung mga kalokohan na yan, lalo na sa Department of Agriculture, nako, masasayang ang legacy ng Marcos family. Sayang yung like father, like son. Sayang yung possibility pag hindi magbago ang landas ng PBBM admin. Pag itutuloy nila yung maling ginagawa. Sayang yung Sandro Marcos na yan, gustong-gusto ko pa naman. Na darating ang panahon, tatlong generation ng Marcos na maging presidente. From Ferdinand Sr., Ferdinand Jr. Ang alam ko, itong si Sandro Marcos, Ferdinand din ata eh. Tama ba? So tatlong Ferdinand, magpre-presidente, gustong gusto ko yan. Sana maabutan ko, sana buhay pa ako, yung panahon na magpresidente pangatlong Marcos, kung ayusin nila ang kanilang pamamahala. Sayang. Ipagdasal po natin tayong nagmamahal sa Marcos family na magkaroon ng enlightenment, guidance, lakas ng loob ang ating presidente to say no sa mga nakapalibot sa kanya na gahaman. Kilala nyo na yon, hindi ko na yung sasabihin. Na sila ang nagpapasama sa administrasyong ito. To me, nagsusumikap ang presidente na gumawa ng mabuti, kaya lang may nag-i-influence sa kanya na gumawa ng masama. Yun ang ating labanan. Kaya just like the Ople family, like father, like daughter, nagkaroon ng magandang legacy. Sana ang Marcos naman, like father, like son, na may maiwang magandang alaala sa ating bansa.